Ay, ayun na guys si David.
Pabawal ko na muna yung behind the scene kay Joyce saka ano, pag-vlog kasi
Simulan niyo yung teleserye.
Grabe, perseverance.
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel. This is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa buong Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na nangangailangan at mahirap. Suportahan po natin lahat guys. So nung mga nakaraang araw mga Kalingap, naging mainit na usapin po sa ating mga comment section, sa ating mga reaction video mga Kalingap, yung pong naging live po ni Kalingap Rab, ni Pastor ER at ni Kuya David Vlogs, kung saan inanunsyo po ni Kalingap Rab doon mga Kalingap na bawal na muna o ipagbabawal na munang i-vlog o i-behind the scene po si Joy Diwata sa mga kadahilanan po na inanunsyo po ni Kalingap Rab. Pero marami po mga Kalingap ang patuloy na nagtatanong at naghahaka-haka kung bakit nga ba talaga nagkaroon ng ganitong desisyon si Kalingap Rab at bakit bigla ipinagbawal i-behind the scene at i-vlog si Joy Diwata. At ngayon rin po mga Kalingap, papanoorin din po natin yung naging vlog po ni Kuya Nel. Ayan, kasama po natin sa K-Boys. At doon po mga Kalingap, nakita po natin ang isa sa bagong ugali po na ipinakita po ni Joy Diwata na talaga namang nakakagulat at nakakabilib mga Kalingap. Ano nga ba ito? Tara, panoorin po natin in 5, 4, 3, 2.
Copy, copy.
Sige, pili ka dyan kahit ano. Kahit 10 kape pa.
<laughs>
Libre ni David. Alam mo kung may libre, no?
Oo nga, nawawala. Asan pala si David?
Hindi ako naman, baka may libre.
Nawawala si David, guys.
Ayoko ba ng matcha?
Gusto ko yun.
Para kasi siyang lasang dahon. Damo. <laughs>
Pero ayoko ng tsaa talaga.
Ang alin, ang alin?
Pero yung mga matcha na coffee, matcha.
Ayoko rin ng matcha.
Ayoko nga din nun eh.
Ang ibang-ibang lasa.
Ibang lasa. Ano ba?
Sa
Ang cute nung ano niya, nung black is white sa mukha.
pusa si Joy. May alaga kayo?
Madami.
Wala.
Madami. Ang cute to.
<laughs> Gusto mo yung may breed?
Huh?
Gusto mo mag-alaga ng may breed? Oo? Aba. Mga ganyan.
Baka may may-ari niya.
Wala, wala yan.
<laughs> Wala yan?
Mga ganyan. Wala yan.
<laughs> Talaga?
<laughs> Wala yan. Kunin mamaya.
Tignan niyo kasi, oh, ang cute, oh. Oh, ang cute ng pagkakaano nung...
Oo.
Cute!
Wala may-ari niyan.
Pwede mo yan iuwi.
Pwede po?
Oh, rescuer ka na.
Paalam ka muna dyan.
Siya?
<laughs> Hindi ko alam eh. Mahirap magsabi, putik yan.
Baka may ano yan.
Ay, ayun na guys si David.
Mission ka.
Ano mission?
May kursunada siyang ano, pusa.
Ay, may pasok yung isa, oh.
Oo.
Oo, man.
So, amat no? Uy, 7. Yung Kuya David Vlogs.
Ay, saan pala talaga yun?
Alam mo lang regalo mo kay Joy.
Ano?
Gusto daw niya yung ano, yung may breed na pusa.
Gardenia.
May idea ka na kung anong ano, gusto ni Joy. Kaya ba?
Ayun, no, dahil pusa dyan, no?
Buntis yan.
Papabusog lang,
Laki ng tiyan, ah.
Grabe ka no.
judgmental pa yun.
Hindi, iba yung laki ng tiyan niya.
Oo.
Ah, ganun.
Kunin mo na oh.
Ito naman talaga ito.
Kunin mo na. Gustong gusto kasi makuha ni Joy yung ano, yung pusa. Cute na cute.
Wala daw.
Cute na cute sila sa pusa. Uy, baka makagat kayo or makakano karmos kayo. Ba't lalo lumayo?
Oo, malapit.
Kaya nga.
Ano, nagtalab?
David, kailangan na yung jacket mo. <laughs>
Hindi niya nakakagat, di ba? Akin na. Nangangalmot! Pero hindi siya maamo.
Hindi nga mukha mo.
Hindi ikaw!
<laughs>
Ikaw! Ikaw baga, ikaw! Oh, hirap ulihin ng ganyan. Yan, nasa tindahan. Tindahan ng
Balikan mo na lang. Prepared ka sa sunod na pagbalik mo.
Oo, may ano tayo. Balikan na lang natin.
Bili ka na lang, bro. Yung baby, yung baby pa para maamo. Wala ba natitinda ditong pusa yung may breed?
Walang ano?
Yung pusa na may breed.
Weird.
Bili ka na lang.
Crumbs.
Breadcrumbs.
Pero ano, pagbabawal ko na muna yung behind the scene kay Joy saka ano.
Oo, bro.
Pag-vlog kasi gagawin ko siya ng serye eh.
Wow. In-announce na po.
Gawa natin ng serye si Joy. Saka si David.
Gusto niyo po ba na ano?
Joy. Joy.
Real life ba yan o ano yan? O good vibes o acting or serye?
Hindi, ano lang, serye lang. Serye lang. Turning into real life.
Nako po.
Joke lang. <laughs> It depends. And Jomcar.
Gusto niyo po bang may joy vid?
Oo, dapat may kasama para.
Jovid and Jomcar.
May kasama na kinakabahan ka na isa lang?
Kinakabahan ako, bakit daw?
No competition po tayo sa mga Kalingap Angels ha, kasi may kanya-kanya po silang talent, strength, and weaknesses.
Ay, oo. And assets.
Di ba, Pas? No, may kanya-kanya po silang ano.
Unique.
So, oh, unique sila. So, ano po, no competition po tayo sa kanila.
Mga Kalingap, nakita nga po natin yung masaya at nakakatuwang bonding po ni Kalingap Ian Ramirez, Kuya David Vlogs, Kuya Nel at kasama po ang kanilang mga partner. At ayun nga po, nakita rin po nakasama po dito mga Kalingap si Joy Diwata mga Kalingap. Ano na alam naman po natin na nalalove team po kay Kuya David Vlogs. At dun nga po mga Kalingap, talagang hindi rin po maitago yung nakakakilig po mga Kalingap na chemistry ni Kuya David Vlogs at ni Joy Diwata. At dun nga po mga Kalingap, narinig din po natin na excited na po si Kuya David Vlogs na mangyari po yung sinasabi ni Kalingap Rab na gagawan po niya ito ng serye. Kasama po syempre ang ating mga ibang beneficiaries, ang ating ibang Kalingap Angels. At dito nga mga Kalingap, nakita rin po natin ang isa sa bagong ugali po na ipinakita ni Joy Diwata, ang pagiging mahilig po niya mga Kalingap sa mga pusa. Ano, si Joy Diwata po ay isang cat lover. So shout out po sa lahat po ng ating viewers na cat lover dyan mga Kalingap. At ayun nga po, nakita po natin na sa sobrang hilig po nito mga Kalingap sa pusa ay nilapitan po nito yung dalawang pusa at talagang nag-attempt pa ito mga Kalingap na hingiin at hulihin po yung pusa. At ayun nga po, no, parang medyo nagpaparinig po ito si Joy Diwata. At syempre po nakakatuwa po dito dahil nalaman po natin na ang gusto po sanang alagaan ni Joy Diwata ay yung may breed na pusa mga Kalingap. So sa lahat po na nagmamahal kay Joy Diwata at sa lahat po mga Kalingap na sumusuporta kay Joy Diwata, kay Kuya David Vlogs, sa kanilang love team, ayun, pwede nyo pong regaluhan mga Kalingap si Joy Diwata ng kanyang gusto at ang kanyang inaasam-asam mga Kalingap na pusa na may breed. At ayun nga mga Kalingap, kung si Kuya David din po ay may balak magregalo kay Joy Diwata, maganda rin po, ano, in-advise po ni Kuya Nel na ayun, regaluhan po ng isang pusa na may breed o may lahi. So nakakatuwa po mga Kalingap dahil hindi lamang po mabait itong si Joy, hindi lamang magaling makisama, hindi lang mabait sa Team Kalingap, hindi lamang marunong tumanaw na utang na loob, hindi lamang mabait na kapatid at anak, kung hindi mga Kalingap, mabait din po sa mga hayop mga Kalingap, sa mga alagang hayop. At ayun mga Kalingap, patungkol naman po mga Kalingap sa naging live ni Kalingap Rab, Pastor ER at Kuya David Vlogs, tungkol po sa pagbabawal munang i-vlog si Joy Diwata at bawal munang i-behind the scene, ay ito po yung sinabi po ni Kalingap Rab at inanunsyo dahil po sa kadahilanan mga Kalingap na gagawan po niya ng serye o Kalingap serye itong si Kuya David Vlogs at si Joy Diwata mga Kalingap. At syempre, as request din po mga Kalingap ng ating mga viewers and the supporters po ng Team Kalingap, Isasama po sa kanilang serye ang ilan natin mga Kalingap Kalingap Angels at gayon na rin po mga Kalingap ang ilan nating mga kasamahan sa KBoys. So talagang kabang-abang mga Kalingap ang magiging Kalingap serye ni Joy Diwata at ni Kuya David Vlogs. Kasama na rin po ang mga bagong love team na inaasahan po natin dito. Andyan din po ang Carl Joe mga Kalingap na talaga namang nagdadagdag mga Kalingap ng aliw, kilig at good vibes sa lahat po ng viewers ng Team Kalingap. So yun lamang po mga Kalingap at maraming maraming pong salamat sa panonood. Patuloy po natin suportahan ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val, Ate Edna at Kalingap Rab. At huwag po natin kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming pong salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edu, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J, Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance.
Kalingap, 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 dance, Kalingap.
Tuloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo. Team Kalingap dance, dance, dance. Team Kalingap dance, dance.